Creepy po yun ang nangyari dito sa pasyente ng pare. Nag-exorcist siguro ang pare. Yan, tumalikod sa pasyente. Eh, tumambling pa oh. Yan oh. Eh, grabe naman yan. Grabe, nakakatakot. Tindi yun ah. Okay, para hindi nyo po maranasan yung ano, mga ganyan sa inyong po maranasan yung ganon, magkaroon po kayo ng Saint Benedict Ring. Ito, napakalakas na protection po yan at prayer. Araw-araw dinadasal po yan. At pwede rin ang medalyong ito, ganitong klase na medalyon, Saint Benedict medallion naman. Eh, yan, malalakas na protection yan. Pagka wala pa po kayong prayer ng Saint Benedict, punta lang po kayo sa description na box na ito at ilalagay ko doon ang prayer sa araw-araw na dasal niyo po sa inyo pong medalyon o kaya singsing. Okay, sa mga gustong umorder ng ganito, ito po ay size 12. Nabili ko po ito sa TikTok at COD sa halagang 285. Ganitong kulay, tatlong kulay po ganito. At any size meron po mula 7 hanggang 12. Ngayon, ilalagay ko yung link niyan. Sa TikTok yan, ha, magmumula, hindi sa akin. Pagka umorder po kayo niyan at nasa inyo na yung singsing, ay PM niyo po ako sa aking Facebook account na ito para maibigay ko po sa inyo yung dasal ng Saint Benedict. At kung kayo man po ay nasa liblib na lugar, PM nyo rin ako para magkaroon kayo ng Saint Benedict prayer, o kaya punta lang po kayo sa description box ng video ito. Okay, sa mga medalyon naman, Saint Benedict medallion na tulad nito, ay PM nyo lang po ako sa aking Facebook account na Ricky Panganod Florante. Yan po ay 1.5. Free shipping, may kompletong dasal at konsagrado na. May free na bato mo dalawa. Tapos, yan po ay napakalakas na proteksyon sa mga kampo ng dilim, sa disgrasya at kapahamakan, lalong-lalo na sa makulam, barang at palipad hangin. So God bless. Thank you for watching.